Sa kuha, iya kong isendan sa picture ni Lady. Dili ko makatuo. Gi-zoom in gyud nako ang iyang picture. Pero siya gyud, kay mao gyud ang suot sa iyang last nga My Day sa Facebook. Sayang si Lady, pero siya kapalangga. Isa siya sa mga na, dili ko muuli kung dili si Lady makaabot sa ilang balay. Ako gihatag ang ako cellphone kay para ikontak iyang papa. Kitabungan siya sa crossing gate. Kabalo ko sa ilang dalan. O kung dili siya matapos sa iyang papa, ako gyud siya gihatod doon sa iyang balay. Pero subo kaayo, nasa iya na siya balay. Wa sa iyang kinabuhi. Lisod kaayo dawaton. Sakit kaayo. Klaro kaayo. Nagkapangayo sa tabang. Sakit kaayo yung picture nga naa pa iyang tiil sa kwarto. Dapat pa siya sa iyang sala. Nag-text ko din, nag-chat ko din siya. Naa kami, kuwan, anong G C, yung mga close friends, sa iyang close acolytes. Nag-chat ko din siya sa ila. Anak ko, dili ni tinuod. Sakit kaayo. Dili ko matuo. Si Lady. Isa siya sa acolytes nga gipilit nako diretso na. Kay boys raman to, ang una namo gitrain sa para sa high mass. Pero siya, usa, isa gyud siya sa akong gipilit diretso na. Sa babae nga grupo, kay nakita nako sa iyang potential. Mahimong leader diri sa simbahan, mahimong maayo nga ate. Nakita nako sa iya na siya, mura lang gyapon ako na eskwela balay, simbahan, laag na gyud gamay. Dili man tuod nato madawat karon, pero unta tagaan sa Ginoo sa mas madaling panahon sa pagkuha sa hustisya para kang Lady. Kita nasayod kung unsa siya. Gani kung mga sama ko sa iya acolyte, lisod kaayo, kay magkisiya man siya. His shining smile always show us to us. Dili na nato makita niya ang shining smile. Iyang pag-smile niya sa altar, na nag-alagad sa Ginoo without thinking of consolation. Bisag sa una ako siyang gahagiton, Na kung makakompleto mo sa simbang gabi, tagaan ta mo og premyo. Pero sa ngadto, wala na premyo nga akong ginahatag, pero ila niya akong gipadayon. Sakit kaayo, lady. I always call you lady. Pero, dili na ako nakapagka person. Help us, lady. Help us. Lady, thank you for being my consent. Thank you sa kanunay mo pagpahinumdom sa mga acolytes na birthday na nako. Kay kabalo ko nga permi ninyo malimtan sa permi ta mo gipakaon kada birthday nako. Ikaw, permi ka pa-remind sa ila na birthday na niya Dar. Even wala na ko nag-handle sa inyo ha. Consistent kaayo ka sa imong paghigugma sa ako ha. Ug those times na down kaayo ko, imo gyud kong ginakontak. Thank you kaayo, lady. Till we met again. I love you.
Maayong uh, udto sa tanan ug among pahasubo sa pamilya. Ako si Police Captain Richie Rice na assign sa Investigation Section sa Provincial Office sa Misamis Oriental. Ang among opisina mao'y nag, nagtabang, nag-supervise sa pag Bulwar Municipal Police Station aron masulbad o matagaan og hustisya ang kamatayon sa Lady Grace. Niya ako diri sa inyong atubangan aron sa akong pangayo ning opportunity para sa panawagan o pag-aghat sa mga tao nga dunay kasayuran sa kamatayon ni Lady Grace. Kami gatuo nga adunay mga tao pa nga nagpabilin nga na mahadlokon sa pagduol kanamo aron maghatag sa impormasyon para sa kasulbatan sa kamatayon ni Lady Grace. Aduna na kami mga person of interest nga among ipang-imbestigar. Nakakuha na namo ang mga statement nila. Aduna na po kami impormasyon nakuha uh, sa wala pa namatay si Lady Grace. Duna siya i-share sa iyang mga kauban. Amo na po na siyang gitan-aw, pero sa mga karon nagkinahanglan pa gyud mi og dugang pa mga impormasyon o testigo. Sa atong mahinumduman, nagsultihan ang napatay na si Lady Grace sa alas onse, mga eleven thirty. Ug amo pong nakita nga ang last nga oras diin buhi pa siya is seven fifty-five tungod kay nagka-send pa siya og picture sa Snack nga iyang napalit. Nasina niya didto sa iyang uyab seven fifty-five, then uh, wala na siya naka-reply despite sa daghan pa ng mga reply sa iyang uyab. Ito lang, nagtuo kami nga from eight A M to eleven, mao kini nga mga oras diin siya gipatay. Basin og naa diri ang mga tao nga nakakita before, after, uh, before, during, and after the incident, mga unusual na nga mga butang nga nahitabo before, during, and after. Palihog ko, duol mo sa ako, ako ihatag ang akong personal number. Pwede mo mo sekreto, pwede mo duol sa Tagoloan Police Station, sa among opisina sa uh, Provincial Office. Kay aron matabangan, matagaan nato og hustisya ang kamatayon ni Lady Grace. Luoy kaayo, uh, tinuod, uh, brutal ang pagkapatay. Gani, uh, mangayo po mi sa inyong uh, prayer nga unta tagaan mi og igong kusog sa atong labaw nga makagagahom nga magiyahan niya, tultulan niya og tultulan niya para makuha namo ang impormasyon nga mao'y giya hangtod sa pagsulbad sa kamatayon ni Lady Grace. Ang among pangayoon sa inyo, testigo lang nga nakakita, uh, not necessarily nga nakakita, basta kaduna like uh, anything na information nga mahatag ninyo sa amo. Si Lady Grace sa buhi pa, anay gipang-share sa iyang mga kauban, katong mga kauban niya nga mga acolytes sa community, sa iyang mga classmates. Palihog ko, uh, duol kamo kanamo sa Tagoloan Police Station. Basin diay o kana siya ng mga information mo yung hatag giya sulbaran sa kamatayon ni Lady Grace. Sa makausa pa, tabangi ninyo kita as a community uban sa inyong pag-ampo, walay imposible. Makita nato, masulbad nato, masulbad nato ang kamatayon ni Lady Grace. Akong ihatag ang akong personal number, pwede mo mo text, tawag, pwede mo magpada, maghatag og mga lead, giya, aron mahatagan nato ang hustisya. Akong number, naglag lang ang katong zero nine zero nine three six six zero three zero three seven nine. Utuon ako mga igsoon.
Okay, uh, akong number, personal number zero nine three six six zero three three zero seven nine. Sa makausa pa sa pamilya, among pahasubo. Among paningkamutan nga masulbad namo ang maong krimen uban pod sa inyong tabang, mga impormasyon. Impormasyon lang ang among pangayoon sa inyo. Kami na bahala. Pwede mo mosikreto, pwede mo moduol, pwede mo manawag, text. O daghang salamat sa makausa pa among pahasubo.